Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano gawin itong pintos o binaki dito sa amin. Isa ito sa mga delicacies din dito sa Cebu at masarap talaga ito. Gawa ito sa corn, kaya nag-prepare lang ako ng tatlong corn para sa recipe ito. Balatan lang natin yung mga corn at tingnan nyo naman, fresh na fresh pa yung corn ko, so masarap talaga itong pintos natin. Isa kasi sa mga dahilan kung bakit masarap ang pintos ay dapat fresh yung corn kasi matamis, manamis-namis pa yun yung corn. Kasi kung matagal na itong nakuha ay matabang na. Kung napansin nyo, pag naglaga kayo ng corn, matabang na yung corn kasi matagal na siyang napitas. Ayan, isa, isa yun sa mga sekreto, no, dapat fresh yung corn natin para yung natural sweetness ng sweet corn ay andun sa ating ginagawang sumang mais. Yes, sumang mais ang tawag sa iba dito or sa mga Tagalog. Yan, hindi nila alam yung mga binaki-binaki or pintos na term. Kung napapansin nyo, ingat na ingat ako sa pagbabalat. Iniiwasan kong mapunit yung balat ng mais kasi yun yung gagawin kong pangbalot na parang ano, dahon ng saging. Pagkatapos ko ngang balatan ay yung mga dahon ng mais ay nilagyan ko siya ng tubig para lumambot siya. At yung laman naman ay ginudgud natin or ginadgad. Yan, parang kasaba or kamuting kahoy. Ganun lang yung gagawin. Or pwede nyo ring i-blender para mas pino. At ito na yung nagadgad natin. Nilagyan ko lang siya ng one cup rice flour. Kung meron kayong cornmeal, mas maganda yon. Tapos one cup na coconut cream or gata. Kunting asin at one half cup ng sugar. Hindi ko inubos kasi nga matamis na yung corn. I-mix lang ng mabuti. Pagkatapos nilagyan ko na rin ng ginadgad na cheese para mas masarap talaga. Pero optional na lang yan kung ayaw nyo ng may cheese. Tapos minex ko na lang din. Pagkatapos niyan ay babalutin na natin siya, no, dito sa dahon ng mais. Ganito lang yung pagbalot. So naglagay ako ng dalawang kutsara or tablespoon ng ating sukatan. Ganyan. So dalawang balutan ito. Ito yung first layer ng pagbalot. Mm, kung mapapansin nyo, tinupi ko siya sa may dulo tapos sa kabilang dulo din. Bago natin tupiin ay ilalagay natin yung pangalawang pambalot, yung ano ng mais, para mas makapal talaga at hindi siya tumagas pag ano niluto na natin. Ganito talaga yung proper way ng pagbalot ng binaki o pintos. Dapat dalawang talukap ng mais talaga yung ibalot sa kanya para mas safety talaga siya. At ngayon magbalot ulit tayo, pero dahil kapos tayo sa balat ng mais ay gawin natin isa lang. No, gawan natin ng paraan na isa lang. Tingnan mo, tumatagas oh, yung mixture. Ayan, isa lang. Tapos ilagay na agad natin siya din sa steamer. Okay din naman yung isa, manipis nga lang. At ingatan na lang na hindi talaga siya tatagas para pag niluto na natin ay hindi bubuka yung balot tapos tatagas yung laman. Ayan, magbalot pa tayo para makita nyo talaga at mamaster nyo yung isa lang yung balot. Charot! <laughs> Pagkatapos ko nga balutin ay inarrange ko na sa steamer kasama yung kasaba suman ko para isang lutuan lang. Niluto ko sila sa thirty minutes mid to high fire.